Reyes at Gio Tingson, may hard launch sa kanilang relasyon sa social media. Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang di umano'y namumuong ugnayan sa pagitan ng aktres na si Cristine Reyes at political strategist na si Gio Tingson. Matapos mag-post si Gio ng larawan nilang magkasama sa kanyang social media account, agad itong naging mitya ng mga haka-haka at spekulasyon mula sa mga netizen. Sa uso ngayong tawag ng mga kabataang Gen Z, maraming nagsasabing tila isang hard launch ang ginawa ni Gio, isang terminong ginagamit sa social media kapag opisyal nang ipinakikilala sa publiko ang isang relasyon. Hindi man diretsahang kinumpirma, malinaw na marami ang kinilig at naintriga sa larawan nilang magkasama. Matatandaang unang sumiklab ang chismis ukol sa kanila matapos itong ibunyag ni Ogie Diaz sa kanyang vlog na Ogie Diaz Showbiz Update noong ikadalawamput siyam ng Hunyo, ayon sa batikang Showbiz Insider. May mga bali-balitang may bagong lalaki.